Eh, maulan, guys. Tumambay lang ako dito sa labas namin. Kasi may upuan naman dito. Eh, masarap magmuni-muni, no? Lalo na pag ganitong maulan. Sarap pakinggan yung patak ng ulan, no? Habang may hawak tayong kape, no? Kape tayo. Good morning. Halos kagigising ko lang. Kape muna ako bago kumain. Kasi yun talagang buhay. Kape muna. Sarap pakinggan yung ulan, guys. Mula pa to kahapon umuulan. Until now umuulan pa rin. Yan. Yung sa yung puno dyan, yung puno dyan, basa, anong ano na. Kaya mabilis magpalaki ng halaman kapag umuulan na. Yung <clears throat> itanim mo siya bago mag-ulan, ang bilis sa makabuhay ng halaman. Ayun. May tinanim ako doon na grapes yun, guys. Oh. Almost 2 weeks pa lang, nagbunga na kagad, no? Binili ko sa ano, sa shop yung ano, yung sa bilihan ng mga halaman, yung grapes niyan. 2 weeks ko pa lang, magto 2 weeks pa lang yata. Parang 2 weeks pa, magto 2 weeks pa nga lang. Ayan, nagbunga na kaagad siya yun. Meron na kaagad bunga. Ayan. Ayan. Kape lang tayo, guys, habang umuulan. Masarap talaga magmuni-muni pag ganito. Kaya enjoy your Sunday. Enjoy your weekend, guys. Sa mga gumagala, ingat lang po sa biyahe. Thank you. Thanks for watching.